Kasabay naman ng kaarawan ngayong araw ni Pangulong Bongbong Marcos, sinagot na nito ang mga bayarin ng mga pasyente ngayong araw sa mga Level 3 public hospital sa buong bansa. Pakinggan natin ang mga detalye live kay Miss Leth Narciso. Miss Leth.
Sasagutin na ng pamahalaan ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng Level 3 public hospital sa bansa ngayong araw. Ito ang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng pagdiriwang ng kanyang ika-67 kaarawan ngayong araw ng Biyernes. Sa kanyang talumpati sa paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Guimba, Nueva Ecija, sinabi ng Pangulo na layunin nilang matulungan ang mga Pilipinong may pangangailangang medikal. Narito si Pangulong Marcos.
Layunin din po namin na matulungan ang ating mga kababayan na may pangangailangan medikal. Kaya po, sa araw na ito, sasagutin po natin ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng pampublikong Level 3 hospital sa bansa.
Ang Pangulo sa kanyang talumpati sa isa pang aktibidad sa Palayan City na naglaan sila ng 300 milyong pisong pondo para dito. Ayon sa Department of Health, batay sa direktiba ng Pangulo, saklaw nito ang lahat ng inpatient, outpatient at emergency medical services. Kabilang sa medical services na ililibre sa mga pasyente ngayong araw, ang hospital bill, mga gamot, laboratory and diagnostic procedures, dental services, implants, therapy and rehabilitative services, chemotherapy at dialysis. Para sa MBC TV Network News, si Leth Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat sa paghatid ng magandang balita, Miss Leth Narciso.